Kontrobersiyal na pulis sangkot sa shooting na ikinagagalit at pinoprotesta ng marami. Nangyari ang lahat sa south side ng Chicago. Ayon sa police report, ang twenty-year-old na si Raason Shaw ay nagsasagawa ng isang drug deal sa bakanteng lote nang nagsidatingan ng mga pulis. Agad na tumakbo si Shaw. Habang siya ay tumatakbo, tila may kinakapitan siya sa kanyang bewang. Ang police chase ay natuloy ng five blocks papunta sa sixty-seventh and Rhodes Avenue nang lumala ang sitwasyon. Nagtangkang tumalon sa isang harang si Shaw at may nahulog mula sa kanyang suot na pantalon. Ayon sa pulis, baril daw ito, kaya wala raw silang choice kung hindi barilin ang suspect. Maraming tao ang nagpunta sa eksena ng shooting kaya sinarado ng pulis ang six-block area para sa kanilang investigasyon. Ayon sa pinsan ni Shaw, pupuntahan daw siya ng suspect at kaya lang ito tumakbo ay dahil mayroon siyang warrant dala ng hindi niya pagpapakita sa korte. May mga nagsasabing inaayos na ni Shaw ang kanyang buhay, mayroon siyang bagong trabaho at malapit na siyang maging isang ama. Ayon sa pulis, ang kanilang Independent Review Board ay iniimbestigahan ang insidente. Ito ay standard procedure sa lahat ng police shootings.